Sa tuwing mayroong napapabalitang nakawan, imahe ng isang kriminal ang tumatakbo sa ating isipan. Salot sa lipunan kung tawagin, na walang ibang dapat kaharapin kung hindi ay ang maikulong at maparusahan. Ngunit paano na lamang kung bata na ang masangkot sa ganitong gawain? Wala na bang pag-asang makita pa sila higit sa kanilang kinasasangkutang krimen? Isa lamang si Moymoy sa daang-daang mga batang maagang namulat sa buhay lansangan. At sa aming patuloy na pagsusuri sa problemang kinakaharap ni Moymoy, lumantad ang isang nakakalungkot na balita. 2 linggo na palang nakakulong sa rehas ang kanyang ina dahil sa droga.
Ang nanay nakakulong, ang tatay hindi malaman kung nasaan.
Kahit ba ganun nandun din sa ina niya, kami malalaman namin gayon. Diyos ko, ano naman nakakaungging ang ginagawa ng anak mo? Nakakahiya na. Ano ka kung klaseng ina ka? Nagkaanak ka, hindi mo kayang bantayan.
Sa puntong ito, hindi na ako nagtaka pa kung bakit ganto na lamang ang kinahinatnang buhay ni Moymoy. Minabuti naming bisitahin sa Paracale Municipal Police Station ang nanay ni Moymoy na si alias Lily. At dito, bumuhos ang emosyon ng nanay ni Moymoy.
Andito kami ngayon para matulungan po na mapabuti si Moymoy. 'Di ba? Yun naman din po yung gusto niyo, ma'am, 'di ba? Bilang isang magulang.
Hindi nga po sabi ko, ma'am, dapat akala ko po, ma'am, kukunin niyo na ako. Sabi ko po doon sa isa kong anak at na kay anak ko, di ba yan yung kapatid mo, kung makita mo, kukuhanin mo. Huwag mo hayaan kasi nandito na ako sa loob, ay ano pang magagawa ko, hindi ko kayo mahahanap.
Kwento ni Lily, ni minsan ay hindi niya umano tinuruan na gumawa ng masama ang kanyang anak. Ngunit sa kanyang pagsasalaysay, ikinagulat ko ang pamamaraan nito ng pag-alaga at pagdisiplina sa kanyang anak na si Moymoy.
Sabi ko ano ko, Sabi ko pa mas maigi pa papang kadenahan na muna natin pansamantala ang paa nito. Kaysa naman ito, hayaan natin palakad-lakad yan, mamaya-maya may magrereklamo na. Okey lang sa kanya. Sabi ko, naramdaman mo anak ko ang tinatalian ko paa. Masama man anak ko sa loob ko, hindi naman dapat akong gawin ko yun sa'yo. Pero anak ko, para sa'yo din yan. Dahil sa makaiwas tayo sa kahihiyan. Kasi anak ko, durog na durog ang pagkatao ko. Yung pong maghapon magdamag namin, kampante po yung isip ko kasi walang napunta sa bahay, walang nagrereklamo. Pero pagkain po, kasama namin siya, kasabay namin siya, pagtulog katabi namin.
Para kay Lily, upang makaiwas umano sa kahihiyan, nagagawa niya ng ikadena ang sariling anak para lang hindi ito makapagnakaw. Sa kabila ng pagiging magulang at sa nangyari ngayon sa kanyang anak, aminado si Lily na naging pabaya siyang ina.
Aminado man po ako na pabayaan ko yung mga anak ko, aminado po ako doon. Kasi po, hindi naman po baga lahat ng oras ay matututukan ko po yung anak ko.
Dahil umano sa mga problema, kaya nagawa ni Lily ang malulong sa droga.
Hindi ko man po ma'am sinasabi ni lagi-lagi ako nagaganon, tumitikim ng droga. Marunong po ako mag-ano nun. Kaya ko po ma'am yun iwasan ma'am. Minsan po, mapapatikim ako dahil sa barkada. Hindi ko na po kaya ma'am yung problema ko ba ma-relax ko yung sarili ko.
Dahil sa pamamagitan daw nito, ay pansamantala niyang nakakalimutan ang bigat ng kanyang buhay.
Minsan po ako naabutan po ako niya ni Nuno, gaganon ako. Pero pinalalayas ko ma'am yan, pinapaalis ko yan ma'am.
Kadalasan pa ay personal siyang nakikitang gumagamit ng kanyang mga anak. Kaya sa murang edad, nasaksihan na ni Moymoy ang realidad ng kanyang buhay sa kamay ng kanyang magulang. Ang batang dapat sana ay natututo sa paaralan ay naging laman na ng lansangan.
Malikot ang kamay. Sige pakialam sa mga bahay-bahay. Sige ang nakaw diyan ganyan sa bayan. Ang nanay niya nakakulong gawa sa kanya.
Hindi lang talaga mismong nagreklamo dito sa barangay. Mismong akto ko pong naanuhan, bike yung hila niya dalawa.
May mga blatter na po dyan.
Marami, <laughs> marami na po eh.
<laughs> Kumbaga, almost 23, 24 ang blatter po niyan.
2023-24. Latter.
Marami siyang reklamo.
Notorious. Ito ang tila'y itinatak na sa batang si Moymoy.
Ngunit para sa kanya, paraan niya lamang daw ito upang makawala sa pananakit ng grupong Rugby Boys.
Sama lang po ako dyan. Binubugbog po ako. Sinusuntok po, talyak. Binabato, hinampas po ng kawayan. Pag wala po akong pera, nahingi po sila. Pambili daw po nilang rugby.
Nakipagtulungan na po kami sa RJJWC Region 5 at DSWD Region 5. Ngayon, naghahanap kami ng facility na pwedeng mapaglagyan ng bata kung saan mabibigyan siya ng intervention o rehabilitation. Pinaka solusyon na namin talaga ay maipasok na sa facility yung bata.
Ang magiging ano ko na lang, ma'am, papayag na lang po ako kasi para sa bata man po ito. Siguro pagdating ng panahon, hanapin din naman po ito. Nahingi na rin lang po ako, ma'am, ng pasensya. Sana po mapatawad nila kami. Napabayaan ko yung anak ko makagawa ng mga ganun-ganon. At kahit po hindi ko naman alam, ako na lang din po ang nahingi ng nagpapakumbaba na para mapatawad nila kami. Magulang ako, napabayaan ko yung anak ko, kaya naging ganun. Ma'am Marceline, pasensya na po kayo sa mga ginagawa po ng anak ko. Talaga po, hindi ko po talaga alam yan. Tsaka hindi ko po yung tinuturuan ng ganyan.
Ano na lamang ang naghihintay na kinabukasan sa mga batang hamog na tulad ni Moymoy? Kung may lamat na ang kanilang katauhan sa mata ng lipunan. Para kay Moymoy at sa daang-daang katulad niyang naiipit sa sitwasyon ng buhay ng kanilang mga magulang, mananatili ang misyon ng Tabang Ora Mismo na magsilbing pag-asa at patuloy na tutugon sa kanilang pangangailangan.